So, hi guys! Good morning! So, maaga tayo today. It's Sunday. Pupunta kami ng outlet shops kasi bibili ng mga kaldero. So, ito nagre-ready na. At bibinyagan natin ang ating shoes, yung in-unbox ko nung last time. So, yes. Okay. Okay, yeah. So, nagmamabilis na para hindi kami masyadong late. Para hindi mag-aalboroto si Mister. So, ito yung whole outfit natin. Yung Louis Vuitton na bag at itong, ano, matchy-matchy to lahat eh. Tapos, crop na trench coat lang yung ano, kasi makapal na yung pangitaas ko. So, manipis lang. Kasi hindi naman ganun kalamig. So, aalis na kami. So, ano na, Christmas theme na. Marami maganda. Ang gusto ko kaya dito ngayon is white at saka gold. Yung tawag doon? Yung theme ng aking Christmas tree. Kasi marami akong gold eh. Baka bibili ako nito. Yeah, yung ano na yan. At lagyan ko ng ganito. Yan. Yeah. Kasi naghanap ako ng malaking ano, ibon na white. Wala akong makita eh. Hindi ako magre-red kasi last year I was red and white. Pink. Ang cute ng mga ano. Tapos yan yung sana mapayag.
So, nakarating na tayo ng bahay. Ito na yung ating napamili. Oh, yung asawa ko lang nakabili ng shoes. Sa Puma. Ito. At of course, <laughs> at ito, kaldero, dalawang kaldero. Yun lang yung mga napamili. Mabilis lang kami doon. At ito din, bumili din ako ng tawag doon, apple juice. At ito, chocolate na coated na, peanut coated, peanut, chocolate peanut coated, yeah. <laughs> Kasi gagawa ako ng oatmeal cookies. Yes. So, yan. Magagawa tayo ng cookies. Magbe-bake ako ng ano, ng tawag doon, ng oatmeal cookies with raisins and chocolate. Tapos, andun sa labas yung shoes ng aking asawa kasi sinisprayhan. Yan yung nabili namin doon. Tapos, ito din yung nabili namin na mga kaldero. Yeah. Ano, ang regalo niya kasi <laughs> regalo niya daw sa akin kasi natapos na yung tawag doon, yung kusina namin, finally. So, medyo makalat ang bahay. Ganito talaga sa amin pagkalinggo. Pero, yeah. Lilinisin ko yan. At pinamanahan ako ng aking mother-in-law. Sa ano pa to niya, sa mama niya, kasing edad niya. Kasi binigay daw to ng great-grand lola niya. Ano eh? Ng lola niya sa mama niya. So, 85 years old na yung mother-in-law ko. Ito yung binigay niya sa akin, yung kamay na ano. So, ito siya. Nagpo-focus ba yung ano? Ay, hindi. Oo, kung mag-focus siya eh. Ganyan ba pagka ano? Yeah. Singsing. Nagkasya sa akin, pero dito nga lang sa, ano, yung tawag doon, dito sa palasingsingan ko. Pero gustong gusto ko siya. Kasi tinanong niya ako, eh, wala naman siya anak na babae. Tapos yung kapatid ni Tom, so ito siya. Ganyan siya babae. Ay, nakatuwad, natuwad na naman ng babae. Magsuka-suka gid ni. So, ganyan siya. So, 85 years old na to. So, binigay niya sa akin kasi, yeah, wala man siyang anak na babae. Tapos, yung kapatid nito, wala ding asawa. So, ako lang yung nag-iisang babae sa pamilya na pwede niyang pamanahan. So, yeah.
Ano? <laughs> Good morning. So, nagre-ready na tayo kasi today, may appointment ako sa hospital. Pero sa hapon pa yon, maaga pa, mga around 11:30 pa ata. Pero nagready na ako kasi, yeah, naglalaba ako, naglinis ng bedroom. Tapos, kasi hindi kasi ako talaga naglilinis ng tawag doon ng bahay during weekend kasi time yun ng meaning mag-asawa na ano, kasi siya minsan sa weekend nagtatrabaho pa din. Ito, mahirap talaga pag nag-layer-layer yung ano, yung sa kaartihan ba, mag-layer-layer pa ng jewelry. So, yeah. So ngayon, nag-aano ako, nag-multitasking ba? So, habang nag-re-ready, naglalaba, naka-on yung dryer. Naka-on yung dryer ko. Aray. Naka-on yung dryer, tapos, ano, pero maya na ako sa hapon pagkadating ko galing sa hospital. Kasi pupunta ako yung ano ba, tawag doon. I-discuss namin ng doktor yung ano, yung blood result ko. Pwede naman sanang itawag, pero pinapili ako kung tatawagan lang ba or ano. Pero sa akin kasi, minsan, pagtawag, yung nagmamadali, tapos na ano ka, mabuti na yung nandoon kasi may time ka talaga na itatanong yung mga ano mo, kung anong tawag doon. Tapos malapit lang din naman. Tapos kinukumbine ko na siya kasi today pupunta rin ako ng tawag doon, ng Asian supermarket. Kasi bibili ako ng mga gulay, kailangan natin ng iron. Bibili ako ng dry shampoo pala to. Kasi hindi ako nagbasa kasi kahapon nag-ano kami, pumunta na, nag-outlet shopping kami. So, naligo ako ng buhok kahapon. So ngayon, ano lang, dry shampoo. Pangalagaan natin ang ating <laughs> buhok. So, punta ako na. Ito yung gusto ko pagka fall morning. Maglalakad sa autumn morning. Kasi ang ganda ng mga golden yung mga leaves. At saka kakaano lang ng araw. Pero may mga green pa din. Yung tawag doon.
So, pupunta ako ng hospital. Ito yung dadaanan ko kasi instead na mag-bus ako, ay mag-bus pa rin ako pero yung direkta na ng hospital. Hindi na ako ano, ang ganda ng ano, ng mga leaves. Meron siyang burgundy, golden yellow, brown na. Kaya okay lang maglakad kahit malamig kasi maganda naman yung mga dadaanan mo na ano. Kasi after nito, mga kalansay na ang mga ano, ang mga trees. O, di ba? Lalo pa kakaano lang ng sunlight. Paiba-ibang kulay na mga trees. Oo. Lapit na ako. So, andito na tayo sa hospital. So, hintayin ko na lang. So, andito na tayo. <laughs> Maaga ako. Kasi last time, na-late ako ng 2 minutes dahil mayroon yung strike ng bus. Ng bus. So, 20 minutes early. Pero okay na yun. So, nakarating na tayo ng bahay. Galing sa ano, galing sa doktor. At dumaan ako ng Chinese supermarket. At ito yung nabili. Chinese spinach at saka itong mochi, dalawa. Wala na kasi yung mango, kaya blueberry at ano, yung melon, green melon, yung binili ko kasi ibibigay ko yan sa aking American friend. At ang resulta sa appointment ko sa ano, good news na may konting bad news pa din. Kasi yung thyroid ko is okay na siya. Hindi na, yeah. Ano pa din, inobserbahan pa din siya. Pero so far, stable yung ano ko, yung thyroid. Andun pa rin yung may konting elevation sa aking antibodies. Yeah. So, yun. Tapos, <laughs> yung ang bad news, yung ano, yung iron ko is hindi talaga siya, ano, umiinom na ako ng, yeah, hindi ko rin naman talaga siya, ano, dapat kasi, ano, Three times a day yung Floradix kasi parang ano yun, pang buntis. Pero hindi ko kasi siya nagagawa. One day, in the morning lang talaga naiinom. So ngayon dapat gawin ko talaga siya ng three times a week. Ah, three times a week. Three times a day. Tapos, <laughs> kasi nung galing akong Pilipinas, okay yung iron ko. Hindi ako umiinom noon ng iron tablet. So sabi ng doktor, sabi niya, baka daw kailangan ko munang umuwi ng Pilipinas at kumain daw ng mga greens doon. Kasi nag-aano, yung nakatulong talaga siya ba? Tapos, sabi niya, yeah, kasi yun yung time na tumaas yung ano, yung iron mo, tapos wala kang iniinom na iron tablet. Kasi nga yung, meron na akong tablet na talagang, maano ba, high yung dosage niya, pero hindi kaya ng aking ano, ng aking tummy. So, mas, yung parang ano siya, laging butod, yeah, lagi akong bloated at saka mas, yung parang meron talaga siyang something. So, itong Floradix, okay na okay siya sa akin. Kaso, hindi pa rin yung dosage na iniinom ko, hindi pa rin siya nakakatulong na mag-ano, na tumaas, na maging normal yung iron. Kasi yung menstruation ko naman talaga, kailangan ko talaga, ano, kasi malakas yung ano talaga, yung first day, malakas talaga siya. So, yeah, too much information. <laughs> TMI. So, <laughs> sabi ng asawa, tinawagan ko yung asawa ko, sabi naman niya, baka daw kailangan kong kumain ng maraming <laughs> lechon. Maraming baboy daw. <laughs> Baka daw yun yung, ano, baka yun daw yung makakatulong sa iron ko. Kasi, yeah, yun yung ano ng doktor. So baka, sabi nga ng asawa ko, baka nga kailangan kong magtagal muna sa Pilipinas. Baka pa uuwi ako next year for 3 months. Tapos sabay na rin aayusin yung kailangan aayusin doon sa Pilipinas. Para maano, kasi meron akong ano, appointment sa gynecologist ko for my myoma sa January. So, aanuhin yun kung operahan ba or ano, kasi so far, tinatanong ko, sinabi ko na okay naman sa aking operahan kasi hindi naman, ayaw ko naman magkaanak. Pero hindi pa rin, parang dinadodge niya lang niya yung sinasabi ko, hindi niya ako sinasagot. So ngayon, ang gagawin is doon sa Pilipinas, magpa-second opinion para talaga makasure ba na ano, na okay lang ba na hindi tanggalin yung myoma ko. Kasi wala rin naman akong, aside from malakas yung menstruation ko, isang araw lang din na super lakas niya talaga. Tapos talagang ano, yun lang naman yung problema ko. Kaso nga, yung katawan ko, hindi niya naaano yung iron. Kasi kumakain naman ako ng mga green, mga ano dito, mga yung spinach, kumakain ako ng broccoli. So, healthy naman yung kinakain ko. Nag-gluten-free na nga ako, nag-sugar-free. So,